Once na ma-hit nyo naman yung requirements, um, sulit na may pagod nyo pag na-monetize na kayo. Basta hindi kayo lalabag lang sa mga policy ni YouTube. Hi guys, welcome back again dito sa aking YouTube channel. So, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, hindi ka pa nakalike, pa-like naman ang video na to, no? Then, uh, siyempre, don't forget to subscribe, i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa tuwing may upload na naman tayo na panibagong video. So yun, uh, sa video ito is share ko sa inyo, no, kung paano nga ba, paano nga ba tayo kikita dito sa YouTube. Yan, kaya kung uh, may balak din kayo, no, na pasukin si YouTube, no, kung gusto nyo rin na maging isang content creator, para sa inyong video na to. Kaya make sure na panoorin nyo itong video na to hanggang dulo, no, para malaman nyo kung paano nga ba tayo kumikita dito. Paano nga ba kumikita yung mga vlogger, no, dito sa YouTube. Ano ba yung mga requirements dito para sumahod at yun, magkaroon tayo ng extra income. So yun, huwag natin patagalin pa, no? Punta na tayo sa tutorial. Let's go! So yun, uh, paano nga ba kumita, no, dito sa YouTube? Paano nga ba kumikita yung mga content creator, no? Totoo nga ba na marami na ang kumikita dito? So yun, uh, parang kumita tayo dito sa YouTube is ang kailangan lang natin siyempre is mag-upload ng video, no? Yan, gumawa ng content dito sa YouTube. Siyempre unang-una natin gagawin is gagawa tayo ng ating YouTube channel. Kaya sa mga hindi pa pala marunong gumawa ng YouTube channel, meron akong video, lalagay lang natin sa description box yung link. Panoorin nyo na lang para malaman nyo paano nga ba gumawa ng YouTube channel. Paano nga ba kumita dito sa YouTube? Kailangan lang natin is mamonetize. Para mamonetize tayo, kailangan natin na mag-upload ng mga video. So, ang requirements dito para tayo maging partner ni YouTube at kumita tayo, ano, is kailangan lang naman natin dito ng five hundred subscriber and three valid public uploads in the last ninety days. At magkaroon tayo ng three thousand valid public watch hours in the past year or three million valid public shorts views. Ah, ano to, ano? Naka five hundred subscriber na tayo, hindi pa rin tayo magkakaroon dito ng ads, pero may mga ano na tayo na ma-access natin yung mga ano ni YouTube na ibang uh, ways to earn, ma-access din natin yon. Pero para magkaroon tayo ng ads at kumita tayo sa pamamagitan ng mga ads, kasi doon lang naman kumikita, no, yung mga vlogger sa mga ads dito kay YouTube. So siyempre dapat ma-hit din natin yung one thousand subscriber and four thousand public watch hours or ten million valid public shorts views. Yan, kaya kailangan din natin mag-upload, no, sa mga sa short video natin. Parang sa Facebook, no. Yan, reels naman dito, short short video. Alam mo, na-hit na natin yung one thousand subscriber and four thousand public watch hour. Ibig sabihin nun, ga-apply na tayo sa YouTube Partner Program para ma-monetize naman tayo. Kailangan natin mag-apply dyan sa for monetization. Eh, meron tayong step by step dyan na gagawin, no, para makapag-apply tayo. Once na naaprubahan na tayo ni YouTube, talagyan na nila yung video natin ng ads. Yun yung pinakamaganda dyan, no? Pagka meron na tayong ads, kasi doon na tayo kikita. Kailangan lang natin dito talaga kay YouTube para mas malaki yung kita natin. Gandahan natin yung ating content, yung ating mga ginagawang video. Kumbaga, gagawa tayo ng quality content na talagang uh, may matututunan yung mga viewers natin or may mapupulot sila na aral. Then, siyempre, pag mag-upload tayo ng video, consistent ka. Kung gusto mo, mag-upload ka ng two times a week or three times. Yan, pag ma, kung di ka naman busy, ano, pinakamaganda kasi yan, talagang consistent tayo pag-upload. Hindi, hindi naman pwedeng mag-upload ka ngayon, tapos sa isang linggo, hindi ka na mag-upload. Di ba? Isang buwan, hindi ka na mag-upload. Yan. Kailangan, pag pumasok ka na dito sa YouTube, para kumita ka talaga ng monthly, magkakaroon ka ng monthly income dito, kailangan mo lang sipagan talaga gumawa ng content. Yan. Upload ka lang araw-araw kung kaya mo araw-arawin. Yun lang, upload, upload ka ng video. Siyempre, bago tayo maging partner ni YouTube dito, kailangan mo nang unahin natin dito is mag-upload na lang, mag-upload para magkaroon tayo ng mga subscriber. Kailangan muna natin kasi mahit yung requirements. Yung subscriber, medyo madali lang kasi. Pero yung watch hour, medyo matagal. Lalo kung wala naman nanonood ng video natin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, no, kung halimbawa, nanonood siya, dalawa, tatlo, lima, sampu, mga ganon. Ganon talaga sa una. Pero mag nakilala kayo at maganda yung mga ginagawa ninyo, magbo-boom yan, sigurado na dadami agad yung inyong mga subscriber. Kaya ang pinakamaganda dyan, upload lang tayo ng upload. Hindi natin mamalayan, mga ilang buwan or taon, biglang babiral yung mga video natin. Doon na, doon ka na makikilala, no? Kasi yung iba, napakabilis lang, two months, three months, na-monetize na, di ba? And pag continuous ka na o consistent ka na nag-upload, kikita ka na monthly, di ba? Pag kumikita ka na dito monthly, ten to twenty thousand every month, no? Pwede-pwede na yan kahit hindi ka na magtrabaho. Pumukus ka na dito kay YouTube, no? Ganun lang naman ang gagawin natin. Upload lang tayo consistent, no? Pagka na-monetize ka na. Kaya kung halimbawa hindi ka pa monetize, lalo na sa mga mag-uumpisa pa lamang, kung wala man manood sa mga video nyo, ituloy-tuloy nyo lang. Once na mahit nyo naman yung requirements, um, sulit may pagod nyo pag na-monetize na kayo. Basta hindi kayo lalabag lang sa mga policy ni YouTube, talagang ano yan, tuloy-tuloy na yung inyong income dyan once na ma-monetize kayo dito kay YouTube. So yun, no, ganun lang naman para kumita, no? Kailangan lang nating mag-upload ng video and mahit yung requirements na uh, four thousand public watch hour and one thousand subscriber. Siyempre, pagka may mga nagawa kang violation, mahirap din ma-approvean sa monetization, no? Kung okay naman yung mga video nyo, kailangan talaga pag gagawa kayo ng YouTube channel, yung video nyo talagang in-upload nyo, huwag kayong mag-upload ng ibang video. Kasi mahihirapan kayong mag-apply sa monetization. Hindi kayo ma-approvean kagad-agad. Kasi yung sa aking isang uh, YouTube channel, nahirapan din ako, no? Siguro nakatatlong re-apply, di ba? Hindi agad-agad na na-approvean. Pero hindi tayo tumigil. Nagtuloy-tuloy pa tayo at yun, ginawa na natin talagang organic yung mga ina-upload natin dun sa channel natin na isa. So yun, hanggang doon lang muna yung video natin mga idol, no? At sa mga gusto mag-try dyan, yan, try nyo na kung para kumita na rin kayo dito sa YouTube, no? Tuloy-tuloy lang kahit walang nanonood sa atin. Pero balang araw yan, pagka nag-boom na yung mga video na ginagawa natin, siguradong kikita na tayo dito every month. Kaya kung gusto nyo na rin kumita, yan, lalo sa mga nag-uumpisa na, no? Sa mga hindi pa, yan, pwede na kayong mag-umpisa. Napakadami na na kumikita dito sa YouTube. Ang dami nang yumaman dito sa pagiging content creator. Kaya umpisahan nyo na. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin mga idol. Abang-abang lang kayo sa susunod na video, no? Dahil marami pa tayong i-share dito sa channel na to na sigurado makakatulong sa inyo. So yun, uh, palike naman ang video na ito mga tol, no? Kung nakatulong sa inyo. And siyempre, subscribe nyo na. Baka hindi ka pa nakasubscribe dyan. I-click nyo na yan, yung bell button, no? Sa baba. Yung makita nyo sa baba yan. Click nyo na yan mga idol para updated kayo, no? Sa tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong video. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.